Ipangkain ko na lang to. Maawa ka naman sa akin.
Pangkay, sinabi ng akin to eh.
Pagkain na pagkain na.
Makakarating to sa manager natin. Tatawagin ko lang.
Ikaw yung pinalayas ko na pulubi dun sa restaurant ko, di ba?
Mabuti naman at naalala niyo pa ako.
Ay,
Ayan, maulan na. Wala pa ako.
nalate na ako.
Kita. Ay, kuya, pahingi naman ng barya. Ilang araw na kasi ako hindi nakain eh.
Eh, ano ba kasi nangyari sa'yo?
Kuya, kita mo na, pulubi ako. Ay,
Oo, eto, pasensya ka na dyan ha, barya lang yan eh.
ako, maraming salamat po kuya ha. Ang laking tulong na po nito.
Basta sige, malilate na rin ako sa trabaho ko eh.
Ah, sige po, salamat ulit ha.
Pabili mo ang pagkain yan ha.
Opo naman.
Sige.
Hmm? Ay ko. Wala, paulan na. Asan ba yun? Ko naiwan. Nahira naman, oh. Bili na nga lang ako doon. Hindi ko rin alam saan.
Hoy, hoy. Akin yan. Asan na yung mga kinita mo?
Eh, boss, eh, barya lang po to eh.
Yung barya? Akin na yan!
Ipangkain ko na lang to. Maawa ka naman sa akin.
Pangkay, sinabi ng akin to eh. Kulit mo eh. Susunod ah. Ito, forty. Sa susunod, lakihan mo ah. Babalik ako dito.
Mm. Mas gutom na gutom na ako. Naabutan pa ako ng moko na yun. Hanap lang nga lang ako ng iba. Paulan na. May restaurant. Tamang-tama. Papasok ako dun. Ang ganda naman <laughs> talaga dito. Ang swerte ko naman. Eh, makahanap pa ng pagkain. Wow! Wow! Oh, oh my God. Pagkain na pagkain na. Mm! Ang sarap! Mm, swerte ko talaga. Gutom na gutom na ako. Tapos, sabi niya, aga ko nito. Mm. Mm. Sarap naman ito.
Hoy!
Ay!
Paano ka nakapasok dito? Ha?
Ay!
Bawal ang pulubi dito! Tsaka ang baho mo! Amoy basura ka!
Eh, sir, pasensya na po. Eh, akin na lang po ito kasi tira naman po ito, di ba?
Kahit natira yan, di pwede yan! Kumain ka dun sa basurahan! Maraming pagkain dun!
Eh, sir, sayang naman yung pagkain, sir.
Bawal na yung pulubi dito eh! Pwede ba umalis ka na? Parang baliw ka ata eh!
Hey, Francis! Grabe ka naman. Eh, tira-tira lang yan eh. Bakit di mo pabigay sa kanya?
Hoy, J-Boy. Ang tagal mo na dito. Hanggang ngayon di mo ginamit yung utak mo. Bawal ang pulubi dito.
Ah, mga sir, pasensya na po kayo ha. Sorry talaga. Alis na lang po ako. Wag, wag lang po kayo mag-away.
Umalis ka na!
Opo.
Huwag ka nang babalik dito, ha? Alam mo ikaw? Bobo mo! Pati ba yung pulubi? Kinakampihan mo? Humanda ka! Makakarating to kay boss. Sisiguraduhin ko, matatanggal ka sa trabaho. Ito, linisin mo yan, ha?
Ah, Miss Barya, oh.
Ay, kuya! Ikaw na naman! Naku, kuya, maraming salamat dito ha. Ay nga pala, kuya. Pasensya ka na pala sa nangyari kahapon ng... Nang dahil sa akin, napagalitan ka tuloy ng kasama mo sa trabaho.
Huwag mo nang isipin yun. Hayaan mo na yun. Ganun lang talaga yun eh. Nga pala, kumain ka na ba?
Ay, di pa nga po eh.
O tara, sumama ka sa akin dun sa restaurant ulit. Papakainin kita.
Sigurado ka po ba?
Oo, ako bahala. Tara.
Sige po.
Yan, tara. Ah, maupo ka muna.
Ay, <laughs> sure naman, natatakot ako eh. Baka makita tayo ulit ng katrabaho mo. Sigurado ka po ba?
Oo, hayaan mo siya kahit makita niya ako na makita. Ako bahala dun. Sanay na ako sa ugali nun eh. Nga pala, kuha mo na ang pagkain mo ah.
Naku, maraming salamat po ah. Naku, swerte ko talaga.
Ah, ito nga pala yung pagkain mo. Kumain ka muna ah.
Naku, sir. Maraming salamat po talaga. Naku, manok! Naku, kaya pala may manok kayo dyan sa likod, sir. Kasi fresh from farm to. Tsaka alam ko, sir. Naku, wala tong halong chemical. Organic na lahat.
Malinis yan, no? Eh, hindi, kakainin mo lang yan. Mamaya ka na magkwento.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ano to, J-Boy? Ha? Talagang sira na talaga yung ulo mo eh. Pati baliw pinapasok mo. Di ba sinabi ko? Ilabas mo to? Ha?
Eh bakit, Francis? Ako naman magbabayad dyan ah. Tsaka ipapakaltas ko yan sa sahod ko.
Kahit na. Sige. Makakarating to sa manager natin. Tatawagin ko lang.
Sir, paano yun?
Hayaan mo, kumain ka lang na kumain dyan. Eh, hindi mo yan. Bilisan mo.
O, inom ka muna ng tubig. Baka mauho ka.
Ito yung si Jeboy, ang tigas ng ulo eh. Papasok ng pulubi. Eh, kabilin-bilinan nyo lang. Nabawa yung pulubi dito.
Jeboy, ano na naman to, ha? Ano yan? Alam mo, ikaw hindi ka talaga nagtitino eh. Ilang beses mo na akong dinalhan ng pulubi dito sa loob ng restaurant.
Eh, ma'am.
Kita mo naman yung mga customer natin, di ba? Mayayaman yan. Ano naman sasabihin ng mga ibang customer natin dito, lalong-lalo na yung suki natin sa restaurant na to?
Eh, ma'am. Ako naman po magbabayad dito. Tsaka, papakaltas ko po sa sahod ko.
Talaga ba? Hindi yun yung point ko. Ang punto dito, Jeboy, ano na lang ang sasabihin ng mga customer natin? Ano na lang ang magiging review ng restaurant natin dito na nagpapasok tayo ng mga basura? Mag-isip ka nga, Jeboy! Pati ba naman yung reputasyon ng restaurant, idadamay mo dyan sa kalokohan mo?
Alam mo, ma'am, may maganda akong suggestion sa inyo. Kung pwede, patanggalin mo na lang yan para hindi na maulit.
Ah, ma'am. Wag, na, wag naman po, ma'am. Eh, nagtatrabaho naman po ako ng maayos dito eh.
Alam mo, Jeboy, bago pa masira ang reputasyon ng restaurant, siguro mas mabuti pa siguro, magpahinga ka muna.
Eh, ma'am. Ma'am, wala, wala na po mahanap, mahanap ang ibang trabaho.
So sorry, Jeboy.
Ma'am.
Pero ginawa ko na lahat. Nung una, pinagbigyan kita nung una may pinapasok ka dito pulubi, pero ngayon hindi na. It's enough. You're fired.
Ako, ma'am, huwag niyo naman.
Hayaan mo na. Hayaan mo. Tara na.
O yan, may kasama ka na ha. Ingatan mo yan. Baka mamaya nilalangaw na yan eh. Umalis na kayo! Talagang dadali mo pa yan eh. Gusto mo, isapak ko to sa mukha mo?
Tara.
Umalis ka na!
Salamat naman.
Kung baliw na to.
Alam mo, Francis, tumawag ka ngayon na mag-sanitize dito sa buong restaurant kasi nangangilingasaw yung amoy ng... Tingnan mo, oh, ang baho ba? Ang amoy ka na lang yung restaurant natin.
Sige po ma'am, ako na pong bahala.
Tumawag ka, ha?
Naku, sir, sama-sama naman ang ugali pala nung may-ari ng restaurant, pati yung katrabaho mo talaga. Pero sir, sorry talaga ha kasi dahil na naman sa akin, tuluyan ka lang nawala ng trabaho. Eh, wala naman akong ikakabigay sa'yo ng trabaho. Alam mo naman, pulubi ako.
Eh, hayaan mo na yung mga yon. Ganun talaga eh. Tumulong lang naman ako pero minasama pa rin nila. Huwag ka mag-alala. May onting ipon naman ako eh. Kung gusto mo, tulungan mo ako. Magtayo tayo ng maliit na business.
Para magandang idea yan, sir, ah. Sige, sir. Para naman makabawi ako sa mga kabutihang ginawa mo sa akin, tutulungan kita.
Basta sige, tara. Mamili na pumunta tayo ng mga ibang kailangan natin.
Sige po.
Tsaka magbihis ka muna ah. Bibilan din kita ng damit.
Eh, talaga po ba? Parang limang taon na itong suot ko eh. <laughs>
Kaya pala nangangamoy ka na eh. Hindi, joke lang. Tara na.
My God! Bakit pa kasi pinatawag pa talaga tayo dito sa opisina? Pwede naman nila tayong i-hide through phone. Phone call! Pinapapunta pa talaga tayo dito?
Eh, di ba? Huwag ka na lang maingay, baka mamaya marinig pa tayo.
Alam mo, kung hindi lang talaga na bankrupt yung restaurant, no? Malamang manager pa rin ako doon. Sino mag-aakala na isang hamak na waiter tapos ang manager niya, magiging kasabayan pa niya mag-apply dito sa company na to?
Kasalanan mo naman yun eh, kaya na-bankrupt. Ang dahil sa'yo, na-bankrupt yung company. Mali kasi yung pagmamanage mo eh.
Kasalanan. Alam mo, ako pa talaga sinisisi mo, no? Kayo mga empleyado yung mga kasalanan doon. Ako inaayos ko yung trabaho ko doon eh. Tsaka isa pa, alam mo ikaw, huwag mo nang pangarapin mag-apply dito sa ganitong klaseng company. Kasi ako, dati ako manager, malamang confident ako na pasok na pasok na ako agad.
Ang ingay mo.
Excuse me.
J-Boy?
<clears throat> Ah, Jeboy? Oh, anong ginagawa mo dyan, ha? Why? Hindi upuan ng janitor yan dito, ha? Janitor ka ba dito?
Can I get your C V, please?
Aba! <laughs> May pa-English-English ka pa. Ano ka, tanga? Sibi-sibi ka dyan ang kapal naman ng mukha mo. Hoy, tumayo ka dyan, janitor!
Kung ayaw niyo bigay, umalis na kayo.
Ah, teka lang, J-Boy. Bibigay ko na yung C V ko. Alam mo, nakakatuwa ka, no?
Sandali.
Maganda yung trabaho mo. Tsaka alam mo, dapat magpasalamat ka sa amin eh. Dahil sa amin, naging H R ka.
Ah, sandali nga. So, so totoo nga. Dito ka na nagtatrabaho sa opisina? Sa company na to?
Hindi ako H R dito. Ako ang may-ari ng food company na to.
Ha? Eh, paano naman nangyari yun?
Hmm. Nako, J-Boy. Dapat lang talaga magpasalamat ka sa amin. Kundi dahil sa amin, di mo na narating yung pangarap mo.
Ay, ay, <clears throat> ay, oo, oo, tama, tama, tama yung sinabi mo. Kung hindi dahil sa akin na manager mo dati, wala ka sa posisyon mo ngayon. Kaya kinakailangan tanggapin mo ako, tanggapin mo ako dito sa company na to.
Tsaka kahit di mo nabasahin yung mga C V namin.
Oo nga. Ano?
Hindi lang naman ako magdidesisyon dito eh. Kasi, yung business partner ko.
Eh, oo, sino?
Eh, sino naman yun?
What?
Good morning.
Oh my, oh, oh my gosh. Sir, seriously?
Teka, namumukhaan kita. Ikaw yung pinalayas ko na pulubi dun sa restaurant ko, di ba? Oh my gosh, friends!
Siya ngayon.
Mabuti naman at naalala niyo pa ako. Sinadya ko naman na papuntahin kayo dito para pangaralan kayo. Para makita niyo na yung mga hinusgahan niyo dati ay hindi habang buhay na lalaitin niyo. Alam ko naman may pinag-aralan kayo at pwedeng-pwede ko kayong tanggapin dito sa company ko.
Ah, tala- talaga po? Ay, naku. <laughs> Maraming salamat ha. Eh, gusto ko po sana yung nasa opisina po yung position ko. Tanggapin niyo po akong manager dito sa company po ninyo.
Baka pa pwede. Assistant ako ni J-Boy. Pwede naman, ha?
Pasensya na ha, kasi hindi lang naman yung skills yung hinahanap namin ni Jeboy, kundi yung empleyadong may puso. Yung marunong makisama. Yung hindi marunong manlait ng ibang tao.
So what do you mean, ha? Hindi niyo kami tatanggapin, lalong-lalo na ako?
Pasensya na po, Miss Marimar. Kung ako sa inyo, pwede na kayo makaalis. Total, nakita niyo na yung success namin. Sana naman magbago na kayo.
Alam mo, hindi naman kawalan tong company na to eh. Kasi marami pa naman pwedeng applyan dyan. Tsaka, ayoko rin makatrabaho kayo, no? Kasi kayo, isang hama ka lang naman na pulubi dati. Tsaka ikaw, waiter lang kita dati. Eh, kung makasama kayo, no? Kaya goodbye.
Francis. Nako, Jeboy. Maraming salamat ulit ha. Kasi kung hindi dahil sa'yo, sa tiwala mo sa akin, hindi magbabago yung buhay ko.
Kaya, Aiden, deserve mo naman yan eh. Kasi, tingnan mo, nag nag-umpisa tayo sa maliit na business, pero ginalingan mo sa trabaho eh.
<laughs> Siyempre naman po, ayoko naman po mapahiya sa inyo na siyang tumulong din sa akin. So, siya, mag-lunch muna tayo.
Ah, sakto, nagugutom na rin ako. Tara.